Inabutan ako ng ulan sa pagbebenta, hindi nga maganda ang panahon ngayong araw, pero kahit ganon, tuloy pa rin, hindi yan magiging hadlang sa atin. Pagdating nga namin sa pwesto, eh may customer na agad, umaambon na nung time na to, pero buti na lang, tumigil din, at least hindi mahirapan yung mga customer pumunta sa pwesto ko. Ito talaga matinding kalaban ko sa pagbebenta.
Good morning guys! So for today's video, andito na tayo sa pwesto natin. Maaga tayo ngayon. And ang problema lang kanina is maulan. Ayan, kung mapapansin nyo guys. Ayan, basa. Pero buti na lang guys, tumigil na yung ulan. At pagdating natin dito is may customer na agad tayo. Okay? So tara, samahan nyo kami magbenta.
Panahon na ng tag-ulan, buti na lang talaga napagawan ko na ng extension na bubong yung rolling cart, makakasilong na ako at hindi na mababasa kung sakaling uulan. Mahirap magkasakit sa panahon ngayon, mahal na ang mga gamot, baka dun lang mapunta yung kikitain ko dito. Habang nagtatrabaho tayo ay dapat siguraduhin din natin na ligtas tayo at malayo sa anumang sakit.
Okay guys, so yun, dami na agad natin naging customer, pero grabe guys, tinan nyo doon sa may kabilang side. Ayan, medyo madilim na. So parang <laughs> malakas-lakas na ulan yan guys. Pero buti na lang makakasilong tayo dito. So yan, malapit na natin mapaubos tong side na to. So wait pa tayo ng mga customer natin. Okay, let's go!
Nagbabadya na talaga ang malakas na ulan, pero tuloy lang ang pagbebenta, hindi tayo papatinag. Gusto ko din kasing malaman kung mapapaubos ko pa rin to kahit na umuulan. Magiging challenge to para sa akin kasi kung kakayanin mapaubos, magbebenta pa rin ako sa susunod kahit na masama ang panahon. Sa part na to, binibilisan ko na yung pagbigay sa order ng mga customer kasi umaambon na. Buti na lang, nakahabol pa yung ibang customer na walang dalang payong kasi maya-maya lang konti ay hindi na talaga nagpapigil ang panahon at umulan na.
So eto guys, masama ang lagay ng panahon. Pero at least kahit papano, yan, napaubos na natin tong side na yan. Tapos eto naman is continue lang. Then dito is may nakalagay tayo guys, yan. So at least kahit papano, napakalakas ng ulan ngayon. Yan. Kanina mas malakas pa, pero buti na lang medyo humina na ngayon. So wait pa tayo ng mga customer, hopefully mapaubos natin to ngayon. Okay?
May mga customer pa rin kahit na umuulan pa, pero buti na lang ay medyo humina na. Hindi talaga maiiwasan na may darating na pagsubok sa pagnenegosyo tulad nito. Madalas talaga, tumutumal ang benta pag maulan. Tinatamad kasi mga tao lumabas ng bahay pag ganto. Pero kahit ganun pa nga, ay tuloy lang, hindi pwedeng susuko lang tayo basta-basta sa maliliit na pagsubok. Sabi nga sa kanta, there is always a rainbow after the rain. Kaya dito sa part na to, paubos na yung benta ko. Thank you Lord, sold out na naman tayo ngayong araw kahit masama ang panahon.
Okay guys, so ayan, naubos na yung paninda natin kahit na medyo maulan. So eto na. Thank you Lord, sold out pa rin tayo. Ubos na yun nandito guys. Then ubos na rin yun dito. So kahit pa paano guys, no? Then yung naiwan na lang is yung mga breadcrumbs natin para sa pandesal din natin yan. Okay? Thank you Lord. So at least kahit pa paano, ang sama ng panahon. Pero all goods na all goods yung benta natin. Kaya tara, uwi na tayo. Let's go.
So hanggang dito na lang ako guys. Huwag niyo kakalimutan mag-like and share. Kita-kits sa ating next video. Salamat!